Kumusta mga ka-atletiko? Namiss ko kayo kaya hashtag PaboritongAtletiko ulit tayo. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang walang katapat na si Kat. Si Kat Tolentino, may taas na six foot three, ay isang Filipino-Canadian na manlalaro ng volleyball na nakamit ang kahangahangang tagumpay sa kanyang karera. Sa kasalukuyan, siya ay naglalaro para sa Choco Mucho Flying Titans sa Premier Volleyball League, kung saan siya ay nakatanggap ng maraming individual na parangal, kabilang na ang pagiging pinakamahusay na opposite spiker noong twenty twenty-one. Siya rin ay miyembro ng pambansang koponan ng Pilipinas na kinakatawan ang bansa sa iba't ibang international na competition. Sa kwentuhang ito, kikilalanin pa natin siya sa kanyang personal na buhay, karera sa kolehiyo, at mga nakamit sa kanyang club. Si Kat Tolentino ay ipinanganak noong January twenty-seven, nineteen ninety-five sa Vancouver, British Columbia sa Canada. Siya ay nagmula sa isang Filipino-Canadian na pamilyang mahilig sa sports, tulad ng kanyang kapatid na si Vince na naglalaro rin ng professional na basketball sa Pilipinas. Nag-aral siya sa McMath Secondary School sa Canada bago lumipat sa Pilipinas at nag-enroll sa Ateneo de Manila University. Bata pa lamang siya ay mahilig na siya sa volleyball, ngunit nakaharap din siya ng maraming hamon dahil sa injuries. Siya ay nakaranas ng dalawang tear sa anterior cruciate ligament o A C L sa kanyang left knee. At nang nakaset na siya sana ay para sa kanyang debut sa Ateneo Lady Eagles noong twenty fifteen, nasundan pa ito ng pangatlo niyang torn A C L sa right side naman. Kaya kinailangan niyang mag-undergo ng A C L reconstruction at rehabilitation ulit. Sa kabila ng mga pagsubok, si Kat Tolentino ay nagpapakatatag at naging isa sa mga pinakadominanteng manlalaro sa University Athletic Association of the Philippines o U A A P. Naglaro siya para sa Ateneo Lady Eagles mula twenty sixteen hanggang twenty nineteen. Pinangunahan ang koponan sa apat na magkakasunod na finals appearance at nanalo ng kampyonato noong twenty nineteen. Siya rin ay pinangalan ng pinakamahusay na opposite spiker sa U A A P Season eighty-one. Gayon din sa Premier Volleyball League o P V L Open Conference noong twenty eighteen at twenty twenty-one. Kilala siya sa kanyang malakas na spikes, sa kanyang taas na six two at sa kanyang kasanayan sa pamumuno sa loob at labas ng court. Pagkatapos mag-graduate sa Ateneo, nagpasya si Kat Tolentino na ipagpatuloy ang kanyang profesional na karera sa Pilipinas. Sumali siya sa Choco Mucho Flying Titans noong twenty nineteen, kung saan siya'y muling nakasama ang ilan sa kanyang mga dating teammates sa Ateneo. Siya ay naging isang consistent na scorer at mahalagang asset para sa koponan na tinulungan ang team na makarating sa semifinals sa P V L Open Conference noong twenty twenty-one at manalo ng bronze medal sa V T V Cup sa Vietnam sa taong twenty twenty-three. Siya rin ay napili upang maglaro para sa pambansang koponan ng Pilipinas na kinakatawan ang bansa sa iba't ibang torneo tulad ng Southeast Asian Games.
Si Kat Tolentino ay isang matatag na manlalaro ng volleyball na nakalampas sa napakaraming pagsubok at nakamit ang maraming tagumpay sa kanyang karera. Siya ay inspirasyon sa maraming batang atleta na nagnanais na magtagumpay sa kanilang napiling sport. Siya rin ay isang huwaran para sa Filipino-Canadian community na ipinapakita ang pride at passion para sa kanyang heritage at culture. Siya ay isang tunay na halimbawa ng resilience, excellence, and grace. Ayan mga kaatletiko, si Kat Tolentino. Anong gusto niyo pag-usapan next time? I-comment mo na yan!